Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT Pascual, Pangulo ng Veritas846, ang radyo ng Simbahan. Veritas Editorial.
Kapanalig, may panawagan si Ka Jomli Calon, leader ng tribong Molbog mula sa Bugsuk Island sa bayan ng Balabac sa Palawan. Ang kalaban po namin dambuhala. Eh kami po, mga katutubo lang. Sana po maging patas pa ang gobyerno para sa amin. Sabi nga niya, itinuturing ang ilang bahagi ng Bugsuk na lupaing ninuno o ancestral land ng mga katutubong Molbog sa Palawan. Noong panahon ng martial law, inumpisahan ni Eduardo Danding Cojuangco, isang kroni ng diktador na si Ferdinand Marcos at ng ilang kaibigan at kasosyo ang ilang negosyo sa Bugsuk Island. Nariyan ang Jewelmer, isang pearl farm. Libo-libong residente ang inirelocate sa ibang barangay ng Balabac. Pinagbawalan din sila mangisda sa kanilang mga tradisyonal na lugar pangisdaan. Dahil nga dito, kapanalig, itinatag ng mga katutubo ang grupong Sambilog upang sama-samang ipaglaban ang kanilang mga karapatan laban sa pang-abuso ng mga korporasyon. Nang mangyari ang People Power Revolution noong 1986, inilunsad nila ang Balik Bugsuk Movement. Sa pamamagitan ng Presidential Commission on Good Government, nagkaroon ng mga pandinig laban kay Cojuangco at kanyang mga kasosyo at natulungan ang mga katutubo at residenteng makabalik sa kanilang mga tirahan. Gayunman, kapanalig, nagpatuloy ang operasyon ng korporasyon sa Bugsuk. Noong 2005, nagpasa pa ang Balabac LGU ng ordinansang itinalaga ang kanilang municipal waters na protected ecoregion upang ipagbawal ang pangingisda. Pero pinahintulutan naman ng ordinansa ang Pearl Farm. Ayon sa mga katutubo, hindi dumaan sa tamang proseso ang pagpapasa sa ordinansa. Ayon naman sa Palawan NGO Network, nagkulang ang LGU at mga ahensya ng gobyerno na bigyan ng sapat na impormasyon at pagkakataong makalahok sa pagpapasa ng ordinansa ang mga residente at mga katutubo. Nakapending mula pa noong 2005 sa National Commission on Indigenous Peoples ang aplikasyon ng mga katutubo para sa kanilang Certificate of Ancestral Domain Title. Dagdag pahirap din sa kanila ang pagkakatanggal kamakailan ng kanilang lupa sa Comprehensive Agrarian Reform Program.
Sa madaling sabi, nagkakagulo ngayon ang pagdating sa pagmamayari ng lupa sa isla. Lumala pa, kapanalig, ang kalagayan doon nang sumugod ang mga armadong lalaki noong Hunyo para paalisin ang mga residente. Ano ba yan? Ayon sa mga katutubo, mga tauhan ito ng Brick Tree Properties, isang subsidiary ng San Miguel Corporation na may tinatayong tourism area doon. Kapanalig, sinasabi sa Catholic Social Teaching Laudato Si na ang mga katutubo ay hindi lamang dapat ituring na minorya. Sila ay mga pangunahing katuwang sa pangangalaga sa mga lupain at katubigan at sa pagpapasya kung paano dapat pangasiwaan, pakinabangan ang mga biyayang ito. Para sa kanila, ang mga lupain at katubigan ay hindi mga produkto. Biyaya ang mga ito sa kanila ng Maykapal at pamana ng kanilang mga ninuno. Ang pangangalaga sa mga ito ay karugtong ng kanilang buhay at bahagi ng kanilang pagkakakilanlan. Kaya kapanalig, ang panawagan ng Sambilog NGO sa mga ahensya ng pamahalaan at malalaking korporasyon ay ituring silang patas. Huwag silang itaboy sa kanilang lupain at katubigan. Hayaan silang mabuhay ng mapayapa doon. Ipagkaloob ang nararapat para sa kanila. Pagsusumamo nila ito para sa katarungan. Katulad nga ng sinasabi sa Levitico 19:15, huwag kayong hahatol ng hindi makatarungan. Huwag ninyong kikilangan ang mahihirap o kaya't katakutan ang mayayaman. Humatol kayo batay sa katwiran. Mga kapanalig, hindi sila katutubo lang. Hindi ito usapin ng pagkiling sa mga katutubo dahil mahirap sila. Katutubo silang may kapantay nating dignidad. Opo. Ngunit tama nga si Ka Jomli. Dambuhala ang kanilang kalaban pagdating sa yaman, impluwensya. Ba, malalaking korporasyon yan. Kung naniniwala tayo sa katwiran at paninindigan para sa katarungan, samahan po natin ang mga kapatid nating katutubo mula sa Palawan sa panawagang igalang ang kanilang mga karapatan at pagkalampag sa gobyerno ang dapat pumoprotekta unang-una sa kanila. Ang gobyerno ang may tungkuling iprotekta ang mga mas maliliit sa ating lipunan. Sabi nga ni Kristo sa Mateo 25, ano man ang gawin natin sa pinakamaliliit, ginawa natin sa Kanya. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT Pascual. Veritas Editorial.